Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Mindanao Times forty-seven minutes ago. Look, a high-level level team from the Department of Public Works and Highways and the Independent Commission for Infrastructure or I C I arrived in Davao City at around eight A M on Tuesday ngayon, November five, two thousand twenty-five. Ay, ngayon ba yun o kahapon? Ano bang petsa ngayon? Ah, kahapon pala ito, November five. To conduct a series of inspections on various D P W H projects, particularly on crucial flood control infrastructure along the Davao River. The inspection team is led by D P W H Undersecretary Arthur Bisnar and I C I Special Advisor General Rodolfo Azurin Junior The delegation was also joined by Mayor Benjamin Magalong, a figure often associated with good governance and infrastructure audits. The initial inspection point was specified near the Kalawa Bridge in Barangay Pangyan, Davao City. While the inspection is ostensibly a standard review of government projects, the announcement has drawn swift reactions and criticisms from some netizens in light of what happened in Cebu, Leyte, and other parts of Visayas due to Typhoon Tino. Just recently, Cebu Province Governor Pam Baricuatro posted twenty-six billion flood control funds for Cebu, yet we are flooded to the max. Okay, so nabasa ko kagabi, post ni Teo Moreno. Sabi niya, is this true? Na sa Cebu ang baha, grabing baha, nasa Davao ang I C I para mag-imbestiga. Grabe, ano? Uh, but anyway, uh, wala na tayong magagawa. Yun ang gusto nila eh. <laughs> Talagang pupuntiryahin ang mga Duterte. But to me, hindi ako nangangamba. Kasi naniniwala ako na Walang, kung meron man silang makitang ano, walang kinalaman ang mga Duterte, yung sina Congressman Pulong kasi siya ang tinatarget, yung kanyang mga pundong ano. Kompleto ng doko, di ba? Napakakapal yung mga audit report whatsoever, basta yung galing sa D P W H. Kaya bring it on. Sige, imbestigahan nyo ang Davao. <laughs> uh, kailang huwag kayong ano ha, kung lalong magalit ang taong bayan sa inyo. Kasi nakakaawa yung nangyari sa Cebu. twenty-six billion. Ang laking pundo niyan. Uh, I don't know ha, yung flood control project sa aming bayan sa Bangar, La Union nung high school pa ako. Baka ilang milyon lang yun. Antibay eh. Hanggang ngayon, nineteen seventies, natapos yung aming dike or uh, flood control uh, project. Hanggang ngayon, buhay pa. Ganon katino ang mga flood control projects nung una. Ngayon, wala na. Uh, may napanood akong Facebook reel sa Cebu, umiiyak yung nagpost. Oh, tignan nyo, uh, biglang tumaas ang tubig sa aming creek. Uh, in just a matter of few minutes, wala kaming naisalbar. Uh, lubog yung kanilang first floor. Mabuti, may second floor sila. Kailang yung ari-arian, wala daw silang naisalbar. What I mean, siguro mga T V, mga ref, mga appliances, hindi na nila naiakyat pataas kasi yung tubig biglang uh, dumating. Kaya ang mga sakyanan, wala na, nagkakumpul-kumpul na. Nakakaawa ang kalagayan ng Cebu Province ngayon. At uh, mayroon yung isang lugar, nakalimutan ko lang yung lugar. Ginastusan yung sa isang river, one point nine billion ang nagastos. Uh, area ata ito ni Congressman Frasco, one point nine billion. Walang nagawa ang flood control project na one point nine billion. So, <laughs> bakit? Anyway, wag na lang natin ano, yan ang gusto nila eh. Davao eh. Yung panawagan, kailan nyo imbestigahan ang Ilocos Norte? Wala ata, exempted ang Ilocos Norte. Lugar ba naman ng, uh, alam nyo na? Bibilib na ako sa I C I, bibilib ako sa D P W H kung puntahan din nila ang Ilocos Norte. Kailan nila puntahan ang Leyte? <laughs> Oh, ang sipag si itong, in fairness, Secretary Vince Dizon, napakasipag. Kaya lang, selective yung pinupuntahan para lalong uh, magtiwala ang taong bayan sa I C I, uh, itong D P W H. Huwag naman puros Davao.
May mga nagrereklamo daw sa Ilocos, eh, nananawagan si Congressman Pulong Duterte. May mga nagte-text sa kanya, mga kaibigan niyang Ilocano, nagkukumahog ang kongresista doon, nagpapaayos, pinaparepair ang mga flood control ano. So ano ba yan? Binibigyan ng panahon na matapos muna bago inspect? <laughs> We were not born yesterday. Uh, matanda na kami, puti na ang buhok. Sana naman may sense of ano, fairness. So, tapos ito na nga, I C I, oh, nagrekomenda na ko no, uh, sampahan ng kaso si Zaldy Co, wala naman siya dito. Uh, ito naman si Romualdez, uh, pwede siyang sampahan, kailang gross negligence. Wow naman. Eh ano lang yan, napaka, napakahinang kaso yan, napakahina ang parusa yung gross negligence. Uh, nang tawag niyan, arresto mayor hanggang uh, prison correctional. Basta, uh, halos baliwalang kaso yan. Si Zaldy Co, hinoon, ang talagang kinakasuhan ng matindi, kailang nasa ibang bansa naman siya, nagpapasarap ng buhay, ayaw naman nilang pauwiin. Kaya, to me, wala na akong asahan dito sa I C I na ito. Wala na akong asahan sa administrasyon ito. Talagang puros na lang, I don't know, how will I call it? Good luck. Uh, taga Davao, wala, I'm sure, handa ang mga proyekto sa Davao na ipakita ang tatak Duterte brand of leadership. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni sila ang natagaan og yero, mag-atop na ni sila karon.
Karon nakahuman na gyud silang ante sa pag-atop.
Salamat sa Ginoo, salamat sa naghatag. Salamat sa Ginoo.
Nindot man gyud nga tanan.
Sa Ginoo naka nakahatagan mi og sin nga nakabalay mi. Dili mi maulanan.
Oo.
Salamat sa naghahatag sa sin.
Oo. Pila na diay ante imong edad ante?
Kuan adman singkwenta y uno.
singkwenta y uno. Pila diay ante imong anak?
Siya, ah, walo. Walo.
So tanan na nakapamilya or naapay gamay?
Wala pa, wa pa makapaminyo ang duha.
Ay. Mm. So duha lang ang imong anak karon nga gabuhion.
Hmm.
Tanan na nakapamilya ang upat.
Oh. Oh.
So salamat kaayo ante.
Oh, salamat ninyo. Kami sin.